Alas 12 na mga buddy, no? So, medyo pagod tayo ngayon dahil wala tayong ginawa sa ating trabaho. Doon lang tayo. Cellphone, di ba? YouTube, YouTube. Ngayon, uwi tayo ng boarding house. Eh, doon tayo kakain. Yun ang trabaho natin. Bayad naman tayo eh. Eh, wala tayong biyahe kasi sira pa yung ating unit. <clears throat> Ang sarap naman talaga ng buhay. Napagod ako kasi kaupo lang ako doon, upo higa. Yun ang magandang trabaho na kung wala kang ginagawa pero may sahod.
Mag-apply kayo sa barangay. Tanggapan.
So, doon tayo sa boarding house. <clears throat> Kasi nagluto yung ating kasama ng sinigang na bangus. Yan ang mga kabataan dito. <clears throat> Yan ang boarding house kasi nananghalian tayo.
Oh, excuse me, dadaan ka na na.
Sobrang pagod. Pagod sa trabaho na wala man lang akong ginawa. <laughs> So, isang linggo na tayong ganito, no? Isang linggo na tayong ganito, walang trabaho, walang ginagawa sa loob. Tulog pa yata. Ki! Ki! Tulog pa yata. Ay, ayun.
Ito.
Ah, sarap ng buhay! Kaya ako, pagod na pagod ako dun eh. Pagod na pagod ako dun sa...
Ganun, ganun.
Pagod na pagod ako sa warehouse.
Eh, gago, wala. Hindi pa ako kasain to.
Grabe pagod ko dun sa warehouse ba?
Sasaing lang, sakit lang. Sabi ko na.
Ako ba, pagod na pagod ako sa warehouse.
Hindi pa ako nakasaing, nagigising ko.
Ha?
Hindi pa ako nakasaing, nagigising ko lang.
Sige lang. Saing tayo.
Sana, saglit lang naman eh.
So, yun lang mga buddy dito sa boarding house at magsaing. Dahil may sinigang bangus. Yun. Bye-bye.